Ha?
Hindi alam mo to.
Hindi ko alam yan. Hindi mo alam yung post yan.
Ay, hindi mo to alam?
Yung post, kung saan. Pero dito ako nagmamarket.
Pero, pero dati ka, pero dati ka dito.
Lalakad ako doon. Oo, mamarket ako doon. Ko dito. Market ako dyan.
Telepon ako.
Tapos nung namatay yung lagi, yung na-terminate yung kasama ko, doon kami nagsama ni Jazz sa Central. Eight months ako nag-stay lang dito.
Ano ka napunta sa
Kay Jazz.
kay Jazz? So, ibig sabihin kayo ni Hello everyone!
Ano,
Well, so ibig sabihin ni kayong dalawa talaga ni Josh yung ano unang makita.
four. One way. Ang, ang two. Oo, kasi saan?
Tapos si ate may pinsan mo.
Oo.
Okay, okay. Tapos si Ga.
Tapos naging tatlo kami. Tapos naging,
Tapos si Ate Megan, tsaka si Ate Weng.
oo, magkahit bahay. Oo, tapos apat kami ni si Jess na mga technical sa ano ko yan sa training.
Sa training.
Sa training kami rin. Ha? Sa ano? Sa Angeles.
Sa Angel Bilisan nyo ang lakad. Rosie na. Dapat ikat-kat mo.
Ewan ko kamo pagpasok niyo, Didi. O, sige na, pasok na.
Oh, doon tayo.
Pasok na.
Already.
Already.
Pa dito?
Dito ba?
This way.
Yan.
Hi.
Hi. Hello. Hello.
Anytime naman tayo dito.
Diretso lang. Tapos may hagdanan na makikita dyan.
Parang
Hindi lang, hindi lang masiya.
O, sige lang. May, may ano dyan. May hagdanan.
Nice.
Ay, ang ganda ng view. Pati ang legs ni Ate Kelly, oh, maganda. Pati ang legs ni Ate, oh.
Huwag mo i-focus. Huwag mo tayo mga...
Wag daw.
Uy, Brad, dito ka sa unahan. Ano ka na naman eh. Doon ka na sa unahan.
<laughs>
Ano ka na naman dyan eh.
Yung legs ni Ate Kelly, ang ganda eh.
Sa harapan.
Tumigil ka.
Ayan pala, oh, may tao.
Iharap mo.
Hey!
We are here.
<laughs>
Brad, iharap mo yung video sa legs ni Ate Kelly.
Tumigil ka.
Yan, tutok mo yung tuhod.
<laughs>
Tutok mo yung tuhod. <laughs> Habi tita, masay ko na ano ay ayun ka na. <laughs>
Huwag na siya magpataba, ganyan lang ha.
Sige, ang kaon.
Oo, nandun naman nga sa bahay kahapon. Food trip naman nila Francine. O ni Gina.
Maganda yung negosyo ng kambal mo ah.
Oo nga eh. Hinahayaan ko lang expression ni Ate Tina. Pinagpawisan na wala pa nga sa kalahati.
Ako din.
Ay, ikaw din. <laughs>
Kasi parang nagmamadali naman tayo eh. Para naman tayong...
Alas diyes na kasi eh. Tama-tama yan ate, may tuyo. Lamon. Brad, pila na isip na mo.
Siya lang naman yung gawa niya.
Brad.
Sampo.
Ay, baka dito yung sinasabi ko yung sumayaw. Yung gaya <laughs> dito sa may hagdan.
Sino ang buntis?
Alam na kung sino yung buntis.
Ang ganda ng legs ni Ate Kels.
Hindi ko kailangan ano. Kung nagkaipuhan mo lang naman yung dito kaya.
Parang nahingal na ako. Ha? Ha?
Wala daw siya.
Ano? Sakit? Sa labalakang.
Kaya mo yan. Ate Kelly, ikaw naman ah. Ate Kelly, ikaw naman ah. Kaya na.
Ate Kel, hingal ka na?
Hinihingal na. Ate Kelly, ikaw naman ah.
Kayo, nahingal pa kayo?
Naman.
Walwal ang dila.
Huh! Ay! Huh. Maganda dito, no? No? Maganda, no? Ganda ng legs ni Ate Kelly, oh.
Ano lang siya? Little bike.
And then, pag ano mo,
Takbo sa utal.
may, may masalamon. Ano mo? Pakuway ka diyo, langoy ka.
Sundan niyo yung mga Pilipina.
Pwede pala dito mag-hiking. Sundan nyo yung mga Pilipino. Pili-
Hinihinga na yung nagbablog, oh.
Pili- Pilipino.
Pilipino, Pilipino.
Uy, ang tuhod ko. Ate, antayin niyo kami.
Diretso, mga guys. Ha.
Madam, ayos ka lang.
Hoy, yung tatoy. Ayos ka lang. Nag-others ka na naman.
Nawawara na naman ito ng kaluluwa dyan.
Nakawawa naman ang kaluluwa mo. Ate Mervs, bakit hindi ganito na sunglass ang dala mo?
Wala siya niyan.
Meron.
Meron ka na?
Lahat kami meron, pati si madam mo.
Dala nga ng, dala nga ng tupa.
Isog na si ano, malaksi na.
Ano mong ipakita ang sexy ka?
Siyempre, ang hakbang ni Ann, sa'yo, ako duwa na.
Sa video, madali on makakanto sa Rabibso.
Ah, madama, hakbang mo sa'yo, ako duwa, ang pitad ko.
Oh, may kabundukan pa tayong dadaanan, guys. May, hi. May kamal, kabundukan pa tayo, guys. May kabundukan pa. Dalian na. Parehas yung mga vlog. <laughs> Nagka... <clears throat>
By November, mag, mag-start na kata mag-hiking.
Dito tayo mag-start sa mountain.
Ang first anniversary natin, hiking na lang natin, huwag na tayo mag-outing. I-outing na to, tapos may t-shirt na kita son.
Sa Lion Rock kita ha, sa anniversary ta.
Habo man.
Pag, na, pag naibigay ko na, saka magbayad.
Lion Rock ko no, Lion Rock.
Oo.
Kailan mo pala nakukuha?
Second week sa October. Sa'yo lang! Sa'yo lang ang sinabi mo. Oo, tapos ita.
<clears throat> Dua ba ka naglista niya?
Saro lang ito.
Duwa madam ang sabi ko sa'yo.
Oh, mura na. Saro lang. Ito. Sabi mo, basta, basta ay
Madam. Hoy, madam. <laughs> O, sige na. Tama na yun. Tama na.
Madam, wala ka pante?
Wala siyang panty.
Pawis na yan, madam.
Yung, yung sa, ay, sa pala ko tissue. Yung sanipang ko, sanip, sanip. Dani sandi diha, oh. Dani sini may bike ka.
Oo, magandaan.
Basa na rin ako, madam. Hindi ko magpa.
Hoy, bilisan nyo! Bilisan nyo! Almira, ah.
Kaya pa, boss?
Lisa, hi. Hingal ka na?
Hindi pa naman. Kaya ko pa naman. Ano yan dito? Cemetery ba to, boss?
Hin- oo.
Cemetery ano? Baka dyan sila nakaburol sana? Layo din pala, no?
Pera ka, boss.
Hi guys. Hi. Hi guys. Magandang umaga sa ating lahat.
Ano doon sa pwesto?
Happy blessed Sunday at all.
Hinihingal si Miray.
My video today, we're going to the Batis Island. What Batis?
Ayan, no, bate.
Batis sa may falls. We're going to outing. Dito po kami ngayon sa Paris. Papunta sa Butay.
Timerb. Timerb. Picturean ko ikaw dyan. Teka lang.
Kaya, sabi na daw, picture picture.
Huwag kang mauuna, huwag kang mauna, ate. Palagi kang nasa grupo. <laughs> Nag, ano, nag...
O, siya sila lagi nagpapakami.
<laughs> Takbo baga siya.
O, di na kita.
Diretso, doon.
Karagyo na kita. Ang tulo na hagdanan.
Dapat pala, binablog ko yung daan nito.
Oo.
Wala na.
Vlog mo. I-vlog mo pa rin. I-start dito, oh.
Kunti na na.
Sendan kita ng oh, kuha kong short, mga short.
Eh, mag-i-edit pa noon.
Oo, oo nga lang. Hindi dire-diretso.
Kanan ba?
I, I heard something.
Yes, maybe this way. Saan?
Here.
Dito, dito.
Ah, doon, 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 doon.
No. Saan?
Doon, doon.
Wag dyan, dun.
May tao dun eh.
Hindi, doon nga, oh.
Dito?
Oo.
Yung kay Babe kasi ang pupuntahan nyo.
Oh, kasi ano yan, isa, dalawa to.
Wala mo anak.
Ah, ano na nagawa ng problema ito?
Ah, mali sila. Ate. Mayroon man siguro dun.
Kuya kagat ng legs ko, guys.
Okay.
Pasensya na guys, wala akong dalang
Kasi hindi naman to pala thirty minutes ang lakad ka kasi kasama ang picturean.
kaya ang uga-uga.
Oras na to eh.
Ano yan, me? Selfie?
Sama mo ko sa picture.
Overtake ako.
Uy! Neta!
Oo, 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 oo.
Oo, dadan.
Doon na kasi.
Sama mo ako sa picture ko, Nyet.
Nakulog na sa yung tuhod ko.
Ay, naku, baka biglang oh, sa may bato.
Hindi, diyan ka lang.